Sino ang lumalang sa Diyos? Saan ba nagmula ang Diyos?
Sasagutin namin ang tanong na ito sa bidyong ito. Marami ka pang matututunan sa aming website na GotQuestions.org Tagalog.
Isinulat ni Bertrand Russel, isang tanyag na pilosopong Briton na hindi naniniwala sa Diyos sa kanyang librong Why I'm Not a Christian, na kung totoo na ang lahat ng bagay ay may pinagmulan, samakatwid ang Diyos ay may pinagmulan din. Ayon sa kanya, kung ang Diyos ay nangangailangan ng pinagmulan, kung gayon ang Diyos ay hindi Diyos. At kung ang Diyos ay hindi Diyos, samakatwid, talagang walang Diyos. Ito ay isang komplikadong katanungan na kahalintulad sa tanong ng isang bata na, “Sino ang lumalang sa Diyos?” Kahit na ang mga bata ay nakakaalam na ang mga bagay-bagay ay hindi nanggaling sa wala. Kung ang Diyos ay isang bagay, samakatuwid, dapat na mayroon din siyang pinanggalingan. Tama ba ito? Ang katanungan ay mapanlinlang at walang saysay. Ito ay katulad sa tanong na, “Ano ba ang amoy ng kulay asul?” Ang kulay asul ay wala sa kategorya ng mga bagay na mayroong amoy. Dahil dito, ang katanungan mismo ay hindi tama. Maihahalintulad natin ito sa pahayag ni Russel sa kanyang paghahambing sa pagitan ng Diyos at lahat ng bagay. Ang Diyos ay wala sa kategorya ng mga bagay na nilalang o mga bagay na may pinagmulan. Walang pinagmulan ang Diyos at hindi rin siya isang nilalang. Siya mismo ang lumalang. Siya'y nabubuhay na mula pa sa walang hanggan at wala siyang simula at wakas. Sinasabi sa Pahayag 22:13, "Ako ang Alpha at Omega, ang simula at ang wakas, ang una at ang huli." Papaano natin ito matitiyak? Alam nating lahat na walang magaganap at manggagaling sa wala. Kung gayon, kung may panahon man na wala talagang umiiral o nabubuhay, walang paraan upang may anumang mabuhay o umiral kung walang pagmumulan. Subalit, ang mga bagay ay totoong umiiral samakatuwid, dahil imposible na may manggaling o mabuhay mula sa wala, siguradong may isang palagiang umiiral o nabubuhay na siyang tiyak na pinanggalingan ng lahat ng bagay. Ang palagiang umiiral at nabubuhay na yon ay ang Diyos. Yan ang aming sagot sa tanong na, sino ang lumalang sa Diyos? Saan ba nagmula ang Diyos?
Sa aming website na GotQuestions.org Tagalog, mababasa mo ang pagtalakay sa iba't ibang paksa at mga inirerekomenda naming babasahin. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, click ang thumbs up at subscribe button. Kung gusto mong mapanood ang aming mga susunod na video, i-click ang bell at panoorin ang mga susunod na sagot sa iba pang mga tanong.